Ang pagsisimula ng negosyong sari-sari store ay isang kapanapanabik na hakbangin na kailangan ng maingat na pagpaplano at pagpapatupad. Upang maging successful dito, mahalaga na magkaroon ng malinaw na pag-uunawa katulad sa mga hakbang na gagawin at iba pang aspeto ng pagnenegosyo. Sa mga sumusunod na gabay, tatalakayin natin ang mga epektibong paraan sa pagsisimula ng negosyong sari-sari store. Pero bago muna ang lahat, kung napadaan ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Dahil kung hindi, baka ito na ang last na makikita mo ang aking channel. Now, proceed na tayo sa ating topic. Effective Techniques to Start a Sari Sari Store Business. Una, pagpaplano. Sa stage na ito, gumagawa ka ng iyong plano para sa iyong mga layunin, target na customer, at strategy sa bubuuhin na tindahan. Dito na papasok ang pagpili ng location, kung saang banda mo itatayo ang iyong store. Sa paghahanap ng lugar, hanapin mo ang may foot traffic or daanan ng tao, may accessibility at parking space. Isa din kasing rason bakit walang bumibili, lalo na kung nasa kalsada ang bahay or pwesto, ay wala itong parkingan. Kaya mabuti bago ka man magsimula, planuhin ng maigi ang mga bagay-bagay. Pag-aralan mo din ang mga demand na produkto na maaari mong ibenta sa iyong tindahan. Isang halimbawa dito ay ang mga basic needs ng tao, like sabon, pangkape at dilata. Ang mga gusto ng iyong potential customers. Ano ba ang kanilang preferences, ginagamit or grocery habits? Sa ganitong paraan, mapapatakbo mo ng maayos ang iyong sisimulan na business. Ang pagpaplano ay kailangan dahil ito ay nagbibigay ng direksyon para sa iyong itatayo na sari-sari store. Paraan din ito upang makaiwas sa mga problema at hamon na darating, gaya ng pagkalugi at gastos. Pangalawa, lisensya at permit. Kasama ito sa pagsisimula ng business. Ito ay legalidad na nagpapatunay na ang iyong tindahan ay sumusunod sa patakaran ng gobyerno. Kung ang sisimulan mo na tindahan ay nasa bahay lamang, siguro pwede naman na bigyan mo ng palugit. Like three months at tingnan mo kung mabenta. Then if yes, dyan ka na mag-process. Dahil sayang naman kung nag-process ka kaagad at hindi naman mabili at mabenta. Tsak, hihinto ka din at sayang ang gastos. Pero halimbawa, ang iyong location ay nasa merkado. Dapat mag-process ka na talaga ng permit dahil ito ay kailangan lalo na kung ikaw ay may pwesto. Minsan kasi nag-iiba ang rules and regulations. Ito ay nakadepende kung nasaan nakatirik ang iyong business. Bigyan ko kayo ng mga halimbawa ng permit. Barangay or mayor's permit, business permit, B I R, and D T I registrations at marami pang iba. Ang iba't ibang permits na ito ay nakadepende kung ano ang applicable sa inyong lugar. Ang mga ito ay kailangan upang matiyak na ang iyong tindahan ay naaayon sa batas upang maprotektahan ang employee at customers. Nagbibigay din ito ng magandang reputasyon sa iyong sari-sari store business dahil sumusunod ka sa patakaran ng gobyerno. Pangatlo, pag-set up ng tindahan. From the word set up, ano ba ang pumapasok sa iyong isipan? Simple lang, ito ay design ng iyong sari-sari store, pag-arrange ng iyong mga produkto, paglagay ng mga signages, at iba pang mga bagay kung paano mo pagandahin ang iyong tindahan. Dito din papasok ang kalinisan na magbibigay ng magandang serbisyo para sa iyong mga customers. Sa pamamagitan ng pag-set up, makakagawa ka ng isang kaakit-akit na tindahan para makapag-attract sa mamimili. Nagbibigay din ito ng mabuting imahe hindi lang para sa iyong store, kundi para din sa iyo bilang may-ari. Ang stage na ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng benta dahil una, sa pag-aayos ng mga produkto na madaling makita ang iyong mga paninda. Pangalawa, nagbibigay ng mabuting experience sa mamimili. Nang sa ganon, ma-feel nila ang pagmamalasakit sa kanilang mga pangangailangan. At pangatlo, bakit mahalaga ang pag-set up? Dahil nagbibigay ito ng magandang impresyon at reputasyon sa iyong tindahan. Ang tindahan mo ay refleksyon ng iyong pagkatao na kung paano kanila kilalanin. Malinis ba ito? Mabango? Or mabaho? Dahil ang experience ay kailanman ay hindi mo matatalo. Babalik-balikan ka nila kapag naibigay mo ang satisfaction. At alam mo ba na sila din ang magpapadami ng iyong customers? Bakit? Dahil sa word of mouth. Kapag maganda ang kanilang experience, sila mismo ang magre-rekomenda nito sa iba. Pang-apat, operasyon at pamamahala. Meaning, ito ang iyong patakaran, relasyon sa tao at pamamalakad sa iyong tindahan. Dito papasok kung paano mo patatakbuhin ang iyong store. Paano mo ba ima-manage ang iyong inventory, sales at tauhan? Sa stage na ito, inaalam at inaaral. Ang magandang pamamahala ay nagbibigay sa iyo ng magandang relationship sa mga tauhan at customers. Paano ba ang iyong pagtugon sa mga reklamo? Nagagalit ka ba o naiintindihan mo ang kanilang concern?
Lalo na sa mangungutang, paano mo sila ihahandle? Dahil yan ay kasama din sa pamamahala. Na kung hindi mo alam, ito ay makakaapekto sa pag-unlad ng iyong sari-sari store. Kabilang din dito kung paano mo itrato ang iyong tindero at tindera kung meron ka man. Pagdating naman sa operasyon, ito ang tumutulong sa pagkontrol ng mga gastos, pag-optimize ng mga available resources, at pagpabilis ng productivity ng iyong business. Tumutulong din ito sa efficiency upang mapagaan ang trabaho ng magbibigay ng dekalidad na paninda at serbisyo. Kapag maayos ang operasyon at pamamahala, mapapadali ang pagbilis at pag-expand ng iyong sari-sari store at maiwasan din ang pagkalugi. Panglima, supplier ng paninda. Sa pagsisimula ng sari-sari store ay kailangan mo ng supplier o taga-supply ng produkto. Yung mapagkukunan mo ng stocks. Dapat alam mo kung saan ka kukuha ng iyong mga supply upang mas convenient sa'yo mag-restock. Maghanap ka muna ng malapit na wholesaler sa inyo or mag-canvas sa murang tindahan. Nang sa ganon, hindi ka malilito kapag ikaw ay magsisimula ng magtinda. Sa pag-alam ng supplier, masisigurado mo na mapagkakatiwalaan ang iyong produkto. Of course, piliin mo din yung may reputasyon at maganda at dekalidad ang itinitinda. Dapat yung supplier na pangmasa. Yung mura para mura mo ding ibebenta. Isipin mo yon kapag suki ka na ni supplier ay bibigyan ka din nito ng discounts. Pero kung halimbawa nasa mall ang iyong target, just say doon ka kukuha ng iyong mga stocks. Ang gawin mo, mag-abang ka ng mga sale. Like sa Puregold, maraming buy one take one dyan. Piliin mo yung matagal mag-expire para kahit hindi mo man mabenta kaagad, hindi ka malulugi. Pero halimbawa, kung malaki naman ang tindahan mo na gagawin, pwede ang ahente ang mag-supply sa'yo, lalo na kung kalsada ang iyong pwesto. Sa kanila, maraming discounts, mas convenient at madaming papromo. Para sa akin, kung sa kalsada naman ang pwesto mo, mas maganda ang sa ahente. Sa ahente kasi, ito ay pinapautang ng one to two weeks. Isipin mo yon, mas lalo mo pang mapapaikot ang iyong puhunan. Pang-anim or huling teknik ay marketing. Hindi porket traditional ang business mo at natural na lang ito sa mga tao, ay hindi mo na ito ima-market. Lalo na ang mga tao ngayon babad sa social media. Kaya mas lalong mapapadali mo na ipaalam sa kanila na mayroon kang tindahan. Mahalaga pa rin ang marketing at kahit anumang negosyo.
Dahil sa pag-post mo online, like sa iyong Facebook page, may potensyal na malalaman ito at makikita ng iyong kabaryo. So, sa halip na sa iba sila pupunta, may chance na sa'yo na lang sila bibili. Sa marketing, mas lalong makikilala ang iyong business at mapapadami mo pa ang iyong customers. Kaya, huwag itong maliitin. By the way, kung gusto nyo pang matuto about tips sa Sari Sari Store, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Madami na akong videos na nagawa about this. Like, paano ako nakaipon ng fifty K, paano palakihin ang five K na puhunan, paano mag-pricing, paano dadami ang customers, at marami pang iba. Kaya kung interesado ka, check mo na lang sa comment section. Tandaan, ang success ng iyong sari-sari store ay nakadepende sa iyong pamamahala. So, bago tayo magtapos, kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.